Hi, hello mga bay. Naday mi karon sa ako na tulay sa Salwa, no. Na ubusan ng pamasahe kaya yan, naglakad kami. Oh, ito ang tulay. Ayan na si Saranghi, oh. Dala-dala niya yung bag ni ano, kasama namin ibang lahi. <laughs> Hinihingal na daw siya. Ayan, ayan, nakikita natin ang malawak na kalsada dito sa Kuwait. Laspag na yung gulong ni bag ng kasama namin. Kasi ang dami naming lakad. Ayan ang lalakarin namin ngayon. So, mali kasi ah. Tama naman. Okay lang yan, Sarah. Maka-experience man lang tayo ng tulay dito sa Kuwait. Tingnan mo si Manong, oh, picture ng picture. Ayan, si, ayan si Saranghiyo mga bay. Di, parang magja-jogging lang tayo. Ayan, kasama namin, binilhan na namin ng maleta para kung anong mangyari sa kanya, pauwiin siya. May bag siya. Kaya nung mga time na pauwiin na sana siya, maliit ang bag niya, kaya nahirapan siya. Lakas ng hangin, nakakatakot. Parang lilipad tayo. Ayan mga bay, ang kalsada dito mga bay. Kalsada dito. Bawal yata mag-ano. Ay, grabe. Nakakalula. Nakakalula. Wala, Sara. Nalulula ako, Sar. Malakas na nga yun. Parang umaalog yung ano eh. Ayan, o, lalakad kami mga bay. Medyo maaga pa ang uwi namin ngayon. Maaga ang uwi namin ngayon. Ayan, napakalawak ng kalsada dito. Kung makikita niyo, ang lawak ng kalsada. Oo, hayaan mo na. Paminsan-minsan, experience din tayo maglalakad. Oo. Sa baba. Yan, bagay sa'yo yung maleta, Sarah. Parang ikaw lang yung may-ari.
Bili ako ng ganitong maleta pag uwi.
Maganda, no? Ganyan-ganyan yung maleta ko, pero ang kulay niya ay... Ilabas mo, hindi ko maintindihan kung anong kulay ng maleta ko para malaman ko kung yung bibilhin ko doon na maliit. Pang hand carry, ano?
Paano kung twenty-five kilos lang talaga? Oras.
Ano talaga?
Alas, mag alas singko.
four twenty.
Mag alas singko ng, mag alas singko ng hapon. four forty ng hapon. Yan mga bay, oh. Yan ang tulay. Diyan, lalakad tayo. Lakad kami mga bay, na short, na short kami pumasahe. Kumain nga kami ni Sarah, hati lang kami. Kasi, ganun talaga ang buhay ng O F W. Minsan may mga priorities ka, itabi mo muna ang sarili mo. Pero minsan din, kailangan mo rin na, madalas naman nangyari na, na ano mo yung sarili mo, na mo. Ngayong araw lang na to nangyari ang ganito. <laughs> Kung kailan, marami, may dala kaming malita. <laughs> Ayan, bubuhatin namin mga bay kasi malaspag eh.
Malaspag na.
Malaspag kasi. Yan. Yan, ayan Priya, nakikita mo kung gaano kaming naghirap sa bag mo.
Pasang. Mag, hindi, magalang yung bagyo naman.
<laughs> Dali, takbo. Ayan, medyo malalayo pang lalakarin namin mga bay.
Buti na lang kamo at malamig na.
Oo. Buti ngayon, ang, ang weather ngayon ay medyo malamig na. Kaya, ayos lang.
Kaya na maglakad.
Okay lang. <laughs> Sabi, nakatingin yung mga driver sa, pwede binubuhat yung malita.
Bakit binubuhat? Hindi doon, anuhin ko na.
Eh, may gulong naman eh.
Hindi doon, anuhin ko na. Dito kasi ganyan, oh.
Oo. Minamahal. Minamahal kita. <laughs> Binubuhat yung, binubuhat yung malita.
Oh, bitaw, bitaw.
Eh, buhangin to.
Bitaw na.
Kay buhangin.
Hindi, dito ako maglalakad.
Sa kalsada.
Oh.
Aray ko. Yan. Ayan, si Sarangeo. Kaya mo.
Bye! Uwi na ako Pinas.
Kaya mo yan, Sar. Ayan, uuwi na si Sarah ng Pilipinas.
Sana may makita natin mga dalaga.
Ha? Madaanan kaya tayo? Sabi na natin katulong ko naglalakad. Walang pamasahe si tatay binigay.
Hala, eh.
Hala, Sar, ang layo pa lalakarin natin.
Sabi ko sa'yo doon, dire-diretso lang sana. Dire pag ano na tayo.
Ay, oo, may, may minto na taxi. Eh, saan tayo? Sara, ano, ako naman dyan. Pagod ka na, ako naman. Hawakan mo tong kamera.
Ah, ikaw.
Para makita din ako ang ano.
Ah, ikaw.
Sige.
Ikaw na ang lalayas. Ikaw naman talagang lalayas.
Hindi. Pero hindi para sa akin tong maleta. Wala pa akong budget. Tama lang.
Ano ba naglalakad yun? Ang layo-layo pa nalakarin namin.
Malayo pa talaga. Dadaanan pa natin yung building na yun, oh.
Mali yung way natin, Sarah.
Ha?
Mali yung way natin.
Ha?
Mali yung way natin. Dapat sa kabila.
Oo, diretso na lang yun.
Ah, kasi naligaw kami. Yung totoo, naligaw talaga kami. Di, oh, no. Just here.
Ha, ruba, ruba?
Kunyari lang, ganyan, nagpipito yung taxi. Hindi, hindi. Dito lang kami.
Ruba, ruba?
Ha? Dito lang kasi kami. Malapit na lang tayo. Huwag na.
Oo nga. Hindi nga.
Wala.
Ano,
Ha? Sa kabila tayo. Ang dami kasi sasakyan.
ano, buhatin na natin.
Nahiya na ako, Sarah.
Buhatin na natin.
Daming sasakyan.
Naya ka rin pala.
Oo. Ilang minutes na yan? <laughs> Ito ang buhay ng O F W. Minsan kailangan mo rin magtiis. Exercise to exercise. Ang nakakatawa ngayon, kung madaanan tayo ni tatay. Kung ngayon pala sila kumaan, di.
Kumakain na sila ngayon. Ah, halika na, dapat nandun na tayo kasi kumakain na sila.
Kumakain na sila ngayon. Oo. Sige, tama na yan. Uy, yari tayo dito. Sige, bye-bye. Na ah, konti na lang. eight minutes natin. Ikaw naman, sir.
Buhatin na natin.
Wag, lalo tayong ano, nakakaya. Ba't bubuhatin? Mas nakakaya, no?